Yun, at tumatakbo na nga tayo. Wala pa tayong kain, wala pang ligo. <laughs> Nag-toothbrush lang tayo kasi baka maamoy ng mga pagpapagawa natin ng gulong na amoy imbornal yung ating bibig. <laughs> So yun, dito tayo sa highway. Maraming sasakyan dahil early in the morning nga, papasok sila. Saturday ngayon. So, may pasok pang mga trabahante kaya kailangan nating mag travel at ingat sa biyahe. Mahina lang takbo natin. 60 lang ang takbo natin. Ayan. Dala natin si Vitara. Buti na lang. Ang ganda talaga yung ano, may ibang service ka. Kung hindi, panigurado, iiyak ka. Nakakahiya rin minsan na makisuyo, di ba? Pero mamaya, pag nagawa yun, siyempre, iwanan natin to. Hindi naman natin pwedeng dalahin, hilahin. Balik-balik tayo niya, para tayo si Mr. Bean. <laughs> So, yan. Let's go, let's G. Highway in the floor. Huwag niyo akong i-bash kasi nagda-drive ako. Pero bagal lang takbo ko. Yun. Naka-safety belt tayo. <laughs> Clip-clip lang tayo sa video. Ito yung panibagong upload natin sa ating channel, Leo Magsino Vlog. Baka naman, mga kababayan ko, I love you all. Yon, isang mapagpalang araw. Good morning, good morning, good morning again, everyone. Shout out sa inyong lahat, sa lahat ng followers, subscriber ko. Shout out. Kumusta kayong lahat? Kung napapansin nyo, ang aga, 6 o'clock and 50 in the morning. Nag-travel tayo kasi wala tayong pasok ngayon, off day natin. Kaya, ayun. Kagabi, may hindi inaasahang pangyayari. Dala natin yung puti na service, nasabugan tayo ng gulong. Dahil may isang lubak na hindi napansin ng matanda. Mama yung gulong natin doon. Then, sa nipis, 17 na ipit, butas ang gulong.
I don't think so kung damage. Kaya ngayon, rescuehin natin para magawa yung gulong na nasira. Kung magagawa, kung hindi papalitan, and then ibabalik ulit natin. Yun, sana samahan nyo ko sa video ko na to. Good morning sa inyong lahat. I love you all. God bless everyone sa lahat ng OFW dyan. Actually, dito tayo kagabi. Yan, tumatakbo tayo dyan. So, mabagal lang ang takbo natin kasi nga may mga signboard, may gumagawa, 2 meter ahead, awas, slowly. Ibig sabihin po nung awas ay slowly. So dito, habang binabaybay natin ito, 30 lang ang takbo natin, o 40 kasi nga, junction yan eh. May gumagawa pati dito kagabi. So ayan, makikita nyo yung butas na to. Dito, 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 ayan, ayan. Diyan na-shoot yung gulong natin, nakita nyo? Doon na-shoot, kaya yun, nabutas ang ating gulong. Kaya yung minsan, yung mga pangyayari na gano'n, eh, hindi naman tinatawag dalangin yun, kaya wala tayong magagawa. Kasi kagabi, 7 o'clock PM, pupunta tayo sa ating kasamahan sa community para maggawa ng pang-show na bahay kubo para sa one, yung tinatawag na sa December yun eh. Kasi meron po ditong event na ganon tuwing December sa embahada. So tutulong sana tayo magawa doon. Kaso ngayon ang hindi naasahan, nasiraan tayo. So ang ginawa natin, yung sasakyan natin, ayun, doon. Ipinasok natin doon kagabi. Yun, ayun, ayun, yun, yung puti. Kasi para hindi naman dito sa highway. Kasi kung sa highway dito, minsan kasi yung may nakikita tayo na sinusunog o di kaya binabasag yung salamin. Kaya hindi natin basta-basta ipaparking yung sasakyan natin along the highway. Mahirap na. So good things lang yan. Meron tayong napasukan doon. So ngayon, tatanggalin natin yung gulong at papagawa natin. So let's go. Mag U-turn muna tayo. Ayan. So nandito si Corona. Kailangan natin kuhanin yung gulong niya. Ayan po yung gulong niya. Oh, napakalaki oh. 17 po yan. Kaya pag tumama sa lubak talaga, maiipit ko na ano, naipit yung gulong. Ay, buti na lang natin na itabi natin dyan para safety sa kuwan. Kasi kung sa highway, minsan kasi nakikita nyo ba yung minsan na ginagawa ng iba? Ay, oh, sinusunog o minsan binabasag yung iba dito. Kaya good things at may naparadahan tayo dito.
Ayan. Gagawin natin. Ayan yung gulong niya. Napakalaki kasi. Kaya pag tumama sa lubak at naipit, sigurado ayan ay mabubutas. Buti na lang meron tayong si Puging Bitara. Ayan. So ayan yung workshop dito. Ito ay workshop ng dairy. Ano yung gawa ng ano, simento. Yun. Magpa-process sa construction workers dito, construction area. Ayan, naipasok natin dito si ating Corona. Ayan. So kung hindi na magawa yung gulong, palitan na lang natin. Pero sayang, makapal pa kasi gulong nito. Kaya okay lang. Wala tayong magagawa. Swerte yun. Ay, itong ating si ano, tingnan mo yung gulong. <laughs> Pang off-road. So ayan, ito yung sumabog kahapon na nalubak tayo. Yan, damage oh. May sira yung ating gulong. Sira talaga. Try natin kung pwede lagyan ng interior. Kung hindi, papalit tayo ng gulong. So lesson learned dun sa mga driver na kagaya ko, napakakapal pa po niya, no? Yun, mag-ingat sa mga lubak. So yan, kumpanya dito ng kumukuha sila ng mga simento, ready mix to eh. BSL company nga pala. So ito yung nangyari. So sa isa ding paalala, yung spare natin medyo kulang ang hangin. Kinabit natin din kahapon. Ang problema, yan ang nangyari. Pumutok din. Halos lumuwa dun sa rim kaya hindi maganda. Kaya sa lahat ng ano, sira! Sa lahat ng mga driver din na kagaya ko at lesson learned na rin. Hindi naman natin masabi na perfect tayo palagi. Kaya ganyan ang nangyari. Yun. At yun na nga nangyari. So pinarada natin dito. Instead na sa highway, dito natin pinasok at yan. Truck, may parking dito. Kaya ito, pinasok natin yung spare natin. Yan. Na ganyan. Kaya isang lesson learned din sa mga driver na kagaya ko, yun ang masasabi ko. Lagi nyo rin i-check yung mga spare nyo. At Kailangan kompleto. Kung hindi, yan ang mangyayari. Ganito. So, good things naman, meron tayong faster, tawag doon, rescue kagad. May isa pa tayong sasakyan. Kaya yun ang nangyari. Pinarada natin dito, kinuha natin yung isa. So, yun. So, ngayon, padalhin natin sa vulcanizing yun. Ito, papapalitan natin ng spare na tire kasi sira din. Wala tayong magagawa. <laughs> Dahil kasalanan natin. So, yun. Samahan niyo sana ako dito. Ito, wala tayong videographer, kaya binungkag na natin, bungkag, di kalaskag yung ating likodan. Yung spare lalagay natin doon. So, yun. Okay lang naman, off day natin ngayon. Kaso off day natin, instead na nagha-happy-happy tayo ay, ayun ang nangyari. Tayo ay naplatan ng gulong. So, yun. Gagawin na natin. Okay, i-update ko ulit kayo. So, ayan. Naayos na natin si Corona. Tanggalan na natin yung gulong. Papagawa na natin lahat. So, good things, ayan. Naka-jack naman. Safe naman yan. Naka-jack. Tigas naman dito. Papagawa na natin yung gulong. Mga trucking dito. Ito na yung gulong. Dadalhin na natin sa gawa ng gulong. Tingnan nyo kung gaano kakapal, kapal pa. Kaya, <clears throat> kung hindi magawa, palitan ng gulong. <laughs> Pero try natin pasukan ng interior. Kasi pwede minsan yun. So, di interior na siya. Mangyayari niyan, hindi na siya sa harap. Yung nasa harap, ayan na yan sa harap. <laughs> Yung nilagay natin kagabi. So, ayun. Salamat, Corona. At walang gumalaw sa iyo dyan. Kung may gumalaw sa iyo dyan, yari sa akin. <laughs> Ayan na. Okay na. Ayan na siya. Malaking bagay itong aking service na Corona na ito. Kaya, salamat sa Panginoon at laging safe tayo sa meron mang problema, pero ano lang, light light lang. Ganyan-ganyan lang. Of course, hindi naman natin masabi yung panahon. Hindi naman lagi tayo lucky. Meron din tayo minsan na swerte. <laughs> Swerte, lucky, isa lang yun eh, no? So ayan, dito yung process ng mga simento, BSL, yan. Kumukuha sila dyan. Mga mixer. Ito yung kanilang area, malaki. So, good things, nakaparada tayo dito. At safe at may mga kakilala na tayong dumaan. Kaya, goods lang. So, yun. Samahan niyo pa uli ako hanggang sa matapos itong aking mission na to. <laughs> Tire flat. Bros. Thank you. God bless sa inyo lahat.
Ayun, on the way na tayo sa tire shop. Ito nyo naman, oh, ang daming gumagawa dito kaya hindi pwedeng magpatakbo ng matulin. Malas nga lang natin, awan ko ba, bakit napasok sa lubak at bakit yung lubak na yun ay hindi nila nilalagyan ng ano, ng kon man lamang. Hoy! Mga nagagawa ng kalsada, sinisipay ano. Lagyan nyo ng kon yung daan, may lubak. <laughs> Sinisipay ano. So ayun, sana maayos tong gulong, hindi tayo makabili. Subukan natin lagyan ng interior. Baka sakali na po pwede pa. Sayang kasi ba. So ayun, sana samahan nyo ako sa video ko na to at magpapagawa na tayo ng gulong. I-update ko po ulit kayo later. Alright. Bye-bye muna. Nandito na tayo sa workshop. Ayan, ng gulong. So, let's go. Ibaba na natin yung gulong. <laughs> I-try natin ipagawa dito. Ano ba ang lumabas sa tawas? <laughs> Ikot, ikot. Napakaswerte. <laughs> Talagang kagabi pa tong swerte na to ah. Wala silang, balak na natin palitan ng gulong, wala silang second hand na 17. Kaya find the another workshop. Ayun, salamat. May music tayo. Dahil sa napakaswerte natin, ayan. So, pumunta tayo dito sa bilihan muna ng pagkain. Dahil gutom na tayo. Dito tayo sa harap ng container port. Container port. Yan. Maraming sasakyan dito. Tayo ay kakain dito. Mga masarap na ulam dito. Masarap. Chicken. Kain, tapaw. Ay, kain, kain. Sorry.
Makan sini kah?
Yes. Let me dance again. Why angos? Chicken bakar. Kain natin, breakfast early in the morning. Nangka, nangka. Nangka. Kasi kuha.
Kusina ni <laughs> Peace.
Mau sambal?
Ya, pedas.
Pedas.
Oh, sige. Yan. Kutsara.
Sambalnya mau apa?
Tinidor.
Ayamnya?
Yan. And take one drinks here. Pili lang kung anong gusto. This one is teh tarik. Good for $1. Ito, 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 ito. Alright. <laughs> See? Napakasimple. Kakain na tayo. Hindi na kailangan magluto. Good for $3. Yan. Kain muna tayo. Sarap. Sarap.
Apa sarap?
Nyaman.
Nyaman.
Five, five. Five, five. Five. Uy. Apa ini? Bising. Mati saja, bah. Kain tayo, dami. Nangka. Inabot na tayo ng gutom. Yung makulit na pusa. No. Gusto mo? Uy. Berapa? Change, nalaglag. Ha. Sarap. Nangka. Very big ada chicken.
Siapa?
Crispy.
Ganito yung magandang business sa Pilipinas. Pares, pares. Gulay, manok. Dito tayo sa pangalawang hotspot natin. Workshop Habibi. Habibi Workshop. Sasakyan natin. At hindi pa bukas ang workshop na rin, vulcanizing. Ano, tidurlah. Meron ako nakita dito ito. Pwede to. Ini jual ke buang?
Ini semua buang kok.
Ini? Hah?
Ya, apa-apa ada masalah.
Shout out, bhai. Saya ada YouTube channel, bhai.
Eh, kenapa ini macam kamera?
Kamera ini paloi lah ni. Ada something inside ah.
Sudah rusak.
Ay. Apip, Apip. Ih. I'm here in workshop to change my tire. Itu iPhone. Itu iPhone saya punya, ini Oppo. Wah, Oppo 31 lama sudah ini. Yun, at nakabili na tayo ng isang tire. Ayan. So, halos parehas lang ng quality nung sa atin. Ganyan din kakapal. So, ipalit na natin yan. May awa talaga ang Diyos sa atin. <laughs> Hindi tayo nakabili ng bago. Kasi kung bago, hindi siya magma-match doon sa isa. Kasi yung ating tire ay 50% na. Kaya, yun, good news sa kababayan natin. Kababayan. Ano pala, sa ating Magiting na Bangladesh dito na nagbibenta ng second hand tire. <laughs> Sacrifice. Ayan. Bili tayo. Yan, match yan. Match, match. Halos parehas lang ng kain. Parehas ang size sa atin. Ito yung sa atin. Ang dami ng rim dito.
Ini 20 ah. 20.
Ha?
Ini 20 ah.
Berapa?
20.
20. Saka lima. So, ayan na. Naging okay na yung tire natin ngayon. Parehas lang ng ano, percent. So, pupunta na tayo sa location. Palitan na natin yung gulong. Let's go! Natapos din yung problema. Finally, okay na si Corona. Ayan. I-video ko lang. Kabit na natin yung gulong. Ayan. Natapos din ang problema. Grabe ka sa akin, ha. Kagabi to, flat. Tire bruise. Nang dahil sa lubak. Sa sobrang nipis. Nadali tayo. Pero okay lang. At least, nagawan pa rin ng paraan. Baba na! Malaking bagay ito sa lahat ng napaplatan. Tubo.
Good! Okay na! Solve the problem! Ayos na, ayos na. So, ayos na. Ito namang isa. Higpitan naman natin. Kasi itong nasa likod, ilagay ko sa una. Ayan. Mahigpit na. Okay na. Thank you. At dyan nagtatapos ang ating video for today. 10 o'clock ay 9:30. Solve the problem na. Mula 7:30. Solve the problem. Kaya Corona, thank you sa'yo. I love you. <laughs> Okay na siya. Solve ng problem. So, ngayon ang gagawin natin, yung ating spare ay papalitan natin kung ngayon o bukas. Hindi natin masigurado. Kaya, yun, salamat sa panonood. Sana panoorin yung video hanggang dulo. I love you all. Salamat dito sa area. At may mga kaibigan tayong dumadaan dito, kilala natin. So, isa ito sa yard ng BSL. Ayun, thank you. Bye-bye.